Okay guys, uh, good morning. Welcome to my channel. So, ang tuturo ko sa inyo ngayon ay ano, paano ba maiwasan na wala tayong free wheel, o paano yung tuloy continuous yung free wheel ng ating gulong. So tetestingin ko to para makita nyo na naka free wheel siya. So angat muna natin tong ating gulong. Ayan guys, oh. Nakiti, kung nakikita nyo, maganda yung free wheel niya. Kasi tuloy-tuloy ito sa group. So marami nagtatanong bakit wala silang free wheel. So ngayon, i-explain ko sa inyo kung anong reason bakit wala kayong free wheel. So ito yan guys, ang dahilan yan. Kaya nawawalan tayo ng free wheel sa ano natin, motor natin. Mapa front tire man yan o mapa rear tire, dahil dito sa caliper. Sa mga naka-disc brake lang to guys ah, yung explain ko sa inyo. Yung naka-brake drum is another ano na yun. Kasi yung motor natin ay disc brake. So para to sa lahat ng motor na naka-disc brake. So ang nagiging cause ng pagkakaroon ng ano natin na wala kang free wheel ay dahil dito sa caliper. Ito guys, yung caliper na yan. So dalawang sakit, dalawang trouble ang dahilan ng caliper na to. Unang-una, wala kang free wheel na maayos. Pangalawa, kapag napudpud na yung brake drum mo, hindi mo to, pag nagpalit ka ng bagong brake pad, hindi mo siya basta may sasalpak. Ang ginagawa dyan ng mekaniko, disclaimer ha, hindi ako naninira ng mekaniko guys. Sinasabi ko lang kung ano yung nakikita ko na mali. Ang ginagawa ng iba, yung nakita ko, eh, ginagrinder nila yung brake pad. So huwag kayong papayag guys, kasi yung brake pad na yan, makapal talaga yan, zero zero yan. Dapat pasok yan pag ikinasa yung gulong mo, tsaka itong rotor, yung rotor disc na to. So huwag kayong papayag na anuhin yan, uh, grinderin nila kasi sayang yung ano natin. Pangalawa, nanganganak yung problema dyan. Nagkaka, ang nangyayari, napupudpud agad itong rotor. Dapat kasi hindi ito mapupudpud yung rotor disc na to. So kapag napudpud agad yan, ibig sabihin may problema. So yan yung mga masusolve dito sa ituturo ko sa inyong uh, tutorial. So ang dahilan guys, itong caliper natin. Ang caliper kasi guys, ito yung nagdadala ng alignment ng ito, ng brake pad natin. So ang nangyayari dito, kapag lagi yan nababaha, lagi yung nilulusong sa baha, or hindi nyo mini-maintenance yan kada taon or every six months, depende na lang sa inyo kung paano kayo magme-maintenance. Kapag ito ay hindi nyo ginagalaw, hindi nyo mini-maintenance yung caliper na yan, nag-i-stack up yan guys. Ang mangyayari niyan, ang common na na-encounter ko dito sa motor na to, hindi ko siya maintenance two years siguro or one year. So ang nangyari dito, lagi nilulusong sa baha, na-stack up yung caliper. So ano, doon siya sa pinaka, inaabot siya sa pinaka manipis. So ngayon, pag ikinasa mo to, bagong brake pad, hindi mo to maipapasok, tong rotor disc na to. So ang gagawin mo dyan, ganito, babaklasin natin to para makita nyo. Ituturo ko sa inyo kung saan nagiging problema. Baklasin muna natin tong caliper. So ito guys, kalasin muna natin. Kayang-kaya nyong gawin to. So, tanggalin muna natin yung gulong. So ito ang nagiging problema niyan guys. Itutu-, itututo ko sa camera para makita nyo. Ito guys, ito. Nakikita nyo to, ito yung bracket ng ating caliper. Dalawa yan. Isa dito, tsaka isa sa ilalim. Ito, ito. Yan, at tsaka ito. So ang gagawin nyo dyan, simple lang. Kakalasin nyo to, lalagyan natin ng grasa. So kalasin natin tong ano. Pag nakalas nyo yan dun sa gulong niya, pwede nyo nang hugutin yung caliper nyo dito sa bracket. Wait lang. Kailangan pala natin tanggalin tong brake pad para mahugot natin to. So ito guys, tatanggalin ko lang yung isa. Ito kasi nakalock dyan eh. Yan. So tanggalin ko lang to isang ito, yung brake pad niya guys. So ang gagawin nyo lang para ma-maintain nyo yan, yung free wheel nyo, ito, hugutin nyo lang tong caliper. Yan. Ito ang nagiging problema niyan. Pag ang grasa nito ay tumigas, nag-i-stack up tong caliper na yan. So mangyayari dyan, wala ka ng alignment kasi dala-dala ng caliper yung brake pad. Ayan o, yung brake pad niya o. So kung saan to mag-stack up, doon mapupunta yan. Pag ikinasa mo yung brake pad na yan, hindi na siya gugulong ng maayos kasi nakaano na to, nakalapat.
So ang gagawin nyo guys, napakasimple lang. Lagyan nyo lang to ng grasa. Ito. Ito, ito, ito. Lalagyan nyo lang ng grasa yan. Ito. Yung loob niyan, ayan o. Tsaka tong ilalim nito. Pati yung ito, ito. Yung bracket na yan. So yan lang ang solusyon dyan. Kailangan i-maintenance nyo yan. Sinsyahan nyo na kasi medyo malikot yung camera natin. Ha. So ang gagawin ko, lilinisin lang natin yan. Tanggalin mo lang yung dumi. Huwag kayo malilito dyan ha. Actually, nil- nilinis ko na to kasi nagbiyahe ako ng baler nung nakaraan. So punasan nyo lang to. Lagyan nyo lang yan ng grasa. Linisin nyo. So ayan guys, ang nagiging problema ha. Ito, itong suksukan na to ng caliper, tsaka tong bracket. Kapag tumigas na tong grasa, nag-i-stack up yan. Kung saan abutin yan, doon na yan. So nakaka-apekto yan sa ikot ng rotor, ng gulong. So lagyan lang natin ng grasa yan. So yun lang naman ang solusyon yan. Lagyan nyo lang ng grasa, ganun lang siya kadali i-maintenance. Gagrasahan nyo lang yan. Tapos linisin nyo kasi pag sobra sa grasa, ang nangyayari, kinakapitan naman ng mga buhangin. So ito, lalagyan ko lang ng grasa sa loob. Yan lang naman ang pinaka-maintenance yan guys. Lagyan nyo lang ng grasa. Bahala na kayo kung every kailan nyo lalagyan. Basta lagyan nyo, maintenance nyo lang. Pag tumigas ng grasa, linisin nyo. Ginagawa ko dyan, ginagawa ko, tutuli, yung pang tutuli. So ayan na guys, kita nyo. Bukahin nyo lang uli yung ano niya, yung brake pad niya. So ikakasa na natin to. So ayan, balik na natin yung ano, yung ating gulong. Kaya mag-alala, madali lang ikasa yan, madali lang din tanggalin. So napakasimpleng problema niyan, pero ang daming perwisyong dulot niyan. Tapos nanganganak yung problema niyan. Wala ka ng free wheel, hindi mo maikasa yung brake pad mo, madaling napupudpud yung rotor disc mo. So yan lang kasimple ang problema at yung solusyon. So lalak ko lang tong ano niya, nut niya. So ayan na guys, kita nyo. Bukahin nyo lang uli yung ano niya, yung brake pad niya. So ikakasa na natin to.
So ayan, balik na natin yung ano, yung ating gulong. Kaya mag-alala, madali lang ikasa yan, madali lang din tanggalin. So napakasimpleng problema niyan, pero ang daming perwisyong dulot niyan. Tapos nanganganak yung problema niyan. Wala ka ng free wheel, hindi mo maikasa yung brake pad mo, madaling napupudpud yung rotor disc mo. So yan lang kasimple ang problema at yung solusyon. So lalak ko lang tong ano niya, nut niya. So ayan na guys, kita nyo. Bukahin nyo lang uli yung ano niya, yung brake pad niya. So ikakasa na natin to. So ayan, balik na natin yung ano, yung ating gulong. Kaya mag-alala, madali lang ikasa yan, madali lang din tanggalin. So napakasimpleng problema niyan, pero ang daming perwisyong dulot niyan. Tapos nanganganak yung problema niyan. Wala ka ng free wheel, hindi mo maikasa yung brake pad mo, madaling napupudpud yung rotor disc mo. So yan lang kasimple ang problema at yung solusyon. So lalak ko lang tong ano niya, nut niya. So ayan guys, paikutin na natin. Pipreno ko. So yan yung free wheel niya. So yun lang guys, ganun lang kadali. Linisin nyo lang to at lagyan ng grasa. So ito lang ang nagiging problema niyan, yung pag nag-i-stack up dahil sa tumigas na yung grasa, nag-i-stack up yung caliper. So yun o, nanganganak na yung problema. Nawalan ka na ng, ang unang indikasyon niyan, nawalan ka ng free wheel. So tandaan nyo lang, pag nawalan kayo ng free wheel, dito agad ang i-check nyo, yung caliper. Kung naka-disc brake kayo ah. Sa hindi naka-disc brake, iba ang kaso nun sa mga brake drum guys. So yun lang, sana may natutunan naman kayo sa vlog natin ngayon. Maraming salamat.